Unahin na po natin yung kalamansi dito po kay Madam Ibiang. Ayan, oh. Ayan po ang ating magandang masipag na sakadora si Madam Ibiang. Ayan. Alamin po natin yung asking price ng kanyang kalamansi. Good morning, Madam Ibiang. Kaganda naman ang katabi mo. Magkano na yun? Ayan. Magkano na yung ating good na good na kalamansi ni asking lang?
1-3 po.
1-3, medyo mangat naman. 1-3, 1-2. Yan po ah. Ngayong umaga lang po yan. Ngayong oras na medyo pagtangali, nag-iiba kasi ano.
Kahapon po, mas mataas ngayon, mas bumaba.
Ayan, ngayon daw bumaba. Kapon ba magkano?
Kahapon po, may 1-4, 1-10.
Ayan, ngayon 1-3. Itong okra natin.
May 20 po, may 18, may 15.
O, yung pinakamalaki, 20. Yung ano, yung ampalayang ano, ampalayang ano ito?
Ito po, may 25, may 30.
O, 25, 30, yung ampalayang bilog na maliit na yon. Ayan. Yung, itong ating pipinong bakla.
May 10 po, may 8.
Yung ating mga sitaw na magaganda yan, no?
Kaninang umaga po, mataas, 90 ngayon, nagbibigay kami ng mahabang-mahaba, 65.
Ano ba yan? Anong variety yan, bro? Ba't ganun, no? Pag tumatanghali, nagmumura na, no? Pag oh, sa umaga, ano, mahal. Salamat, Madam Ibiang.
Okra, ayan, te, 20. Ayan, may maputi pa kami sa loob ng isang bundle. Pinakita ro, no? Ipakita niyo isang bundle dyan.
Yan, dito naman tayo kay Madam Luz. Alamin natin yung presyo ng kanyang upo sa kanang ampalaya, pati ng sultan. Yan. Good morning, Ate Luz. Ate Luz, magkano yung ampalaya? Ano ba to? Anong variety to?
Mestiza.
Magkano yung mestiza natin ngayon?
Ang bigay ko niyan, 45.
Kaya, bigyan niya, pero ang asking price mo ay 45 na, yan.
Hindi, yari na.
Lumabas na po, 45.
Ere, 43 na ako hare.
Ayan, 43. Eh, yung ating sultan na ganito sili.
Sultan eh, 20 lang yung ganda rin.
Medium lang yan, eh, no? Medium size.
20, 15.
Eh, yung sinigang,
18, sige na.
18. Itong ating upo.
Uwe, yung balag, 15. Eh, yung ganyan, 10, 12,
Ayan, 15, 10. Eh, yung papaya.
7.
Yung bonito natin ang palaya doon, no?
35.
35, yan. Matumal ba? Yan, sobrang tumal, ano.
Kumuha, oh, nami, oh.
Sa ngayon, yung presyo ng mga gulay, medyo bababa, sakto lang o mataas? O, sakto lang, yan.
Ang mababa, okra, ang laki ng ibinaba.
Magkano yung okra natin ngayon? Ayan, may okra pala siya. 20, oo. Okay, salamat. Yan, bumaba daw yung okra. Salamat, Madam Luz. Eh, yung ganito natin Taiwan na ano?
Eh, magato.
Ay, magayan.
<laughs> 25. Pero yung pula ka na malalakas, 80, 90, ganun.
Tayo, 80. Pero mababa din siya, no? Eh, yung verde natin, ano?
Pagka 90, mataas na yon.
Yung verde natin sitaw.
Pero yung sita, 80 out.
Negro, gano'n na. Okay, salamat, Madam Luz.
Yan po, time check po natin, 9:21. Kasalukuyan po nagdadatingan ang mga gulay dito sa ating baksakan. Yan na, lagi po kasi ako dito nakatambay, naka-stationary sa gitna. Kasi andi dito halos lahat ng gulay kasi pare-pareho din naman ang presyo ng mga gulay ng mga asking price kahit saan dito. Katulad dito, meron po tayo nakitang, Brother Olan, magkano yung asking price ng tayo natin ha?
50 po, 30 asking.
30, mababa ano?
Opo, ito po, mababa yan.
Bago yun ah.
Baba! Ba!
Medyo yung tiyan mo, laki ah. <laughs> Malaki yata ano?
Ano po,
Pa-jogging-jogging ah.
2 buwan, 2 buwan, 2 buwan.
Oh, ayan.
2 buwan.
Pero pogi pa rin.
Ay, hindi na siya si Boy Notit ngayon, si Boy Eva kanya ngayon.
Ayan. Ayan. <laughs> Kala ko ka.
Si Boy Eva.
Eh, yung patola natin finish.
Ayan po, sandaan po.
Sandaan. Eh, ano naman masasabi mo kay Totoy Mola?
Ay, napaka magbago ni Totoy Mola.
Walang pagbabago.
Dati po matino, bugok na ngayon.
<laughs> Totoo ba yan? Hindi. Mabait yan.
Katotohanan yun.
Good boy yan, good boy.
Paninira po yun.
Kasi pwede mo i-demand ang slander yun ah.
Hindi po, dahil na.
Ano?
Paninira po siya.
Abi kayo na po ay nakita ko ay nalaglag po sa pinulot. Eh, po si Totoy Mola, pinulot, nalaglag.
<laughs> Ganun ba?
Ano tapaan na nasakyan eh.
Hindi.
Nalaglag, eh, pinulot.
Good boy yan. Alam ko good boy yan eh.
Ha?
Hindi naman nabasa.
Napkat nga lang ng gulong ng sakyan. Ah, patulis eh.
Magaling yung ganyan ang palaya natin. Ang gaganda oh.
Ito po, 35.
Oh, 35. Kagaganda po ng ampalaya natin ah.
Magkano benta yung sitaw mo?
Yung talong natin na mucho makano, yung magandang maganda. Wala, talong na mucho na maganda maganda.
Ano po? Yung maganda, 50 po, yung maganda. 45, depende po.
50. Eh, yung isa natin dyan, ano, yung si Aya Medel.
Eh, yung kasi kinis si Aya Midel, nasa 60 yung talong.
Ano?
Kasi kinis si Aya Midel, mga nasa 50, 55 ang talong.
Ayan. <laughs> Ayan po yung Aya Medel ng ating baksakan. Ere, oh. May gaganda ng pechay, may mustasa, ito.
Ate, may bare ba kayo rito? Ah, sige, Onse.
Wala eh. Ay, magkano yung mustasa natin ngayon? Ano muna? 50, ayan. Sa pechay, 30.
30 daw.
May dadalhin.
Natsyempuhan ko po ang ating idol. Tapos na ako mag-video pero ihahabol ko tong segment nito. Good morning, idol. Ito po yung aking idol. Idol ko dahil masipag, mabait.
Pati mapagmahal. Bonus na yung ano, yung pogi. Pogi naman talaga. Idol, magkano yung repolyo natin ng asking price?
350 po, natuloy lang sir. Ano asking 350.
Oh, 350 na lang. Wala nang asking-asking. Sa ating sayote,
Sayote po, 300.
300. Sa carrots.
Sa karos po, yan, medyo tumaas, 350 PM, 600 ang good.
Yun.
Patatas, XL, 300, 350, Super XL. Broccoli, 70.
Yun, basta. Pinakamataas talaga, 350, ano. Patatas natin.
300, 350 po sa Super XL.
Ayun.
Sa XL, 300.
Yung ating, ano, yung broccoli per kilo.
70 po.
Sa labanos.
Labanos po, kahit sa 40 yan, pwede na, 400.
Yan.
30 minutes.
Tingnan natin dito. Ayan sa leeks natin.
Sa leeks po, 90.
Sa celery.
Celery po, 200.
Yan. Ayun lang. Wala na. Ayan, may cauliflower ka ba? Wala. Yan. Kaya talaga hinabol ko talaga dahil bihira ko makita tong idol ko. Masipag po talaga to. Pag wala po dito siya, si madam yung andi dito nagtitinda, siya po kasi bumibiyahe, nangangalakal ng gulay. Yan. Ganyan kasipag po yan. Salamat, idol ah. Ingat ka lagi, idol. Isang mapagpalang araw, mga kagulay. Welcome po uli sa ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke. Today is May 27, araw po ng Martes. Isang araw na naman po ng pagtatanong ng mga asking price o turing na presyo ng mga sariwang gulay tulad po ng nakikita nyo sa ating video. Dito lang po yan sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center. Palengke ng Sangitan na narito lang po yan sa ating Barangay Magsaysay Norte. Alamin po natin yung mga asking price, hindi final prices ng mga gulay na ito. Kaya kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke, please don't forget to subscribe. Yung matagal na pong nanonood, sana naman po mag-subscribe na kayo. At sana naman po, pakiusap lang, bigyan po natin ng isang magandang like pagkatapos po natin ng ating panonood. Kaya tara, let's mag-update na po tayo. Nagtatanong po ng kamatis, araw-araw po natin ina-update yung kamatis. Baka naliligtaan nyo lang o na-skip yung video. Katulad nito. Madalas dito kay Boss Alvin, ito, no? Kasi magaganda yung ano nila kamatis, oh, tingnan nyo. Vizcaya, no?
Ah, Vizcaya.
Ito, Ito, variety, diamante.
Diamante Tagar na.
Anong diamante dyan?
Ito, diamante.
Ito, garnet. Sa garnet, magkano?
25 po.
Medyo malaki siya ang size. Dito sa diamante, 23 yan, kagaganda.
Yung ganito, 23. Medyo malilit ang size.
Mamaya lang po, ubos na yan. Kaya po sa nagtatanong ng kamatis, baka na-skip nyo lang kasi araw-araw ko siyang ina-update eh. Baka di nyo lang po napapanood. Yan. Salamat, Boss Alvin.
Eh, thank you.
Ayun talong natin na gano'n, no?
55.
55, yan.
55, 50.
55, 50, yan. Dumadating pala yung mga talong. Salamat ulit. Tukayo, good morning. Ayun. Ere, pipinong puti, oh. Tanong natin magkano yung pipinong puti ni Ate Baby. Ate Baby, pipinong puti.
100 ang asking.
Medyo baksak presyo yung pipinong puti natin. Puro ano ba to? Bulacan White? Magkano yung Bulacan White?
Bulacan White, eh, yung pinakamataas kong alis, 85 lang eh.
Yan, 85 talaga mababa. Ito, mucho ba to? Ito, ang gaganda ng mucho. Malalaki, mahaba, makikinis. Magkano yung mucho natin?
Eh, kanina, 69 ko yan, yung natira na yan, 55.
Ay, 15. Abang tumatanghali yata, nagmumura, no? Kasi sa magang-maga talaga medyo angat. Yan ang tandaan nyo. Magang-maga medyo angat po yung presyo ng ating mga gulay. Pwera na lang po kung singit. Pag singit talaga, mahal eh. Ibig sabihin ng singit, bihira kasi kulang sa supply. Salamat, Ate Baby. Ito, may nakita akong magandang upo. Ganda. Tanong muna natin sa Priya. Jay, magkano sa Priya natin?
Kahit 100 na lang, kuya.
Sandaan. Medyo mura, maliit.
Nahihinog na sa akin to eh.
Oh, yung magandang maganda niya, magkano?
Ano, 12 ang bigay ko.
Oh, 12. Okay. Salamat, Madam Jane. Nahinog na raw. Dahil nga pumatumal, dahil nahinog na siya dahil sa katumalan. Kaganda naman ng babaeng to. Model ba to? Yeah. Model ng pechay. Magkano yung pechay natin ngayon? Saan galing itong ano ito? Marian, saan galing pechay mo?
Bongabon.
Mga abong.
Sa Amerika!
Laur. Yan ah.
Amerika, Maria.
Yung mga taga-Laur po na fans po ni Marian Rivera ng Baksakan. Ito po yung maganda niyang pechay. Ah. Yan. Kapa ba to? Kapa?
Native po.
Native magkano?
Mahal pala ganyan.
Magkano?
35.
35. Iba kasi yung bonito yan, no? Itong siling panigang natin.
Ito 15, ito 20.
Yan. Taiwan.
30.
30. Yung ganun talong mo.
35.
35. Yan.
30. Hindi pare-parehas.
Hindi, pinakamataas, 35. Salamat, Marian Rivera.
Ayan. Boss, magkano yung Taiwan Sea natin malaki? 280 sa medium. 180, yan. Ay, medyo pagod yata si sekretarya na medyo tutulog. Ano? Boss Marco, pagod yata. Ha? Baka naglaman. Pero maganda yung ano, chick niya, namumula, ano? Rosy chick. Ayan, no? <laughs> Ayan. Ay, Boss Marco, magkano yung dilaw natin ngayon? Asking lang. O, tandaan nyo, asking lang yan sa puti. Wala pa yung puti. Yan, ay po sa ating Boss Marco. Madam, good morning. May shout out ka po ba? Wala. Okay, medyo mahihain po ngayon si madam natin. Pero talagang punang-puna yung pagpayat niya. O, dito kay Ate Hana, magkano na yung saluyot? 15, 150. Bali, ano, walang pagbabago sa talbos ng kamote. Oo, 8, 10. Ay, hagod natin. May hagod ko.
15
15. Yan, salamat. Siyempre, dito sa ating luyang maganda. Magkano na po yung pinakamagandang luya?
1.4 lang po.
Oh, medyo bumaba siya. Dati 1.7, 1.6, 1.5. Ngayon, 1.4. Eh, sa kamoteng puti po natin ganito.
15 lang po yan.
Eh, itong mura yung puti. Eh, yung sinibuyas natin gabi.
800 lang po.
Ha?
800.
Eh, bumaba yata, no? From 1 to 1.3, di ba? Bumaba. 800, isang bundle. Yung ating galyang na puti.
35.
Sa pula.
Ganun din.
Ayan. Sa nagtatanong ng ano, ng galyang nga, kasi di ko alam yung mga variety. Ano ba yung variety itong puti?
Galyang din ho parehas. Pula puti lang.
Ah, yun. Ganyan lang po. Talagang di natin alam yung variety. Salamat, madam. Dito tayo sa puso mapagmahal ni Malu. Madam Malu, magkano yung puso mo mapagmahal?
25 boss ko.
Sa Sampaloc, magkano ngayon?
3.
53, yan. Ayan o.
Kaya sa akin saba, meron din tayo, 35 lang.
35, ang saging saba, makabili nga mamaya.
Ayan o.
Yan. Boss, talagang tinutuo mo, araw-araw na may saba ka ngayon, ano?
Opo, araw-araw na po talaga.
Saan galing saba natin?
35 lang po, boss.
Saan galing?
Ang kilo, Mindoro po, San Roque.
Mindoro, San Roque. Yan, ganyan sana.
Ang nagtitinda ho, Pagas, Cabanatuan City.
Ayun, <laughs> ganun sana. Dito may nakita tayong sigarilyas yan. Nakakamiss lang talaga si Ate Sally. Nalulungkot ako pag napupunta ako dito kay Ate Sally. Kaya minsan ayaw ko pumunta dito eh. Naiisip ko talaga. Magkano yung ano natin, sigarilyas?
Bumaba na sir sa atin ngayon.
Magkano?
130, 125.
O, dati 1.6, 1.5, ngayon 130 na lang po. Ate Sally, sana gabayan mo to. Gabayan mo to yung tao mo dito. Yan. Namimiss ka namin, Ate Sally.
Eto, meron tayong pipinong puti. Magkano pipinong puti?
Pino pare, 80.
80 sa okra.
Oo na pare, 20.
Sa talong.
40, 12.
Oh, shout out mo si paring ano na, Evangelista.
Eh, pare Andres Sato, binabati ko, si Evangelista.
Ayan.
Mabait na tao yan.
Ayan, oh. Oh, mabait talaga.
Pagkakatiwalaan talaga yan.
Ayan. Talagang araw-araw ba kayo nag-uusap nito?
Oo, araw-araw mo nakikita niyan.
Ayan, okay. Sir Andres.
Pare mo yun, pare mo na rin yun.
Oh, pare.
Oo, pare Andres.
Pare Andres. Wow, enjoy na lang sa panonood ng video natin dito.
Pinapanood ka pare lagi nun.
Hindi ka nalilimutan ng paring John John mo.
Hindi pare, lagi ka rin pinapanood nun.
Okay, salamat sa panonood. Dito kay Ate Aya, alamin natin yung presyo ng puting mais. Ito yung idol ko, si John Lloyd. Yan. <laughs> John Lloyd, kamusta na yung pangangalakal natin ng mais? Araw-araw pa rin, pogi pa rin. Yan. Ate Aya, magkano yung puti natin ngayon?
Ay, kanino? Kay Kalito, pakibigay na.
Yan. Doble tres. Medyo bumababa na naman uli. Eh yung dilaw? 280. John Lloyd, kamusta mo kay Dimples ha? Ayun, ganyan sana. Ayun. <laughs>
Eh, si Ping, hindi ko kakamusta si Ping.
Yan. Ito, tanong ko nga yung pipino. Ate Ini, magkano ang asking price mo ng pipinong bakla? 11? Mura talaga, no? Eh, yung ating talong? 40 sa panigang. 20, medyo mababa talaga. Ay, sa ano natin, patolang palikpik natin, magkano yung asking price?
Magkano? Segunda to eh, pang 20. Magkano isang daan?
Mura talaga, no? Tandaan nyo, asking price pa lang yon. Eh, kung tumawad, ay, obligado talaga. Tandaan nyo yung mga gulay natin sa umaga, medyo angat yan. Pagdating ng mga tanghali, medyo nag-slow down yan. Ayun po talaga ang katotohanan. Depende na lang po kung singit yung mga dating na gulay. Pag singit talaga, mahal po. Pero pag maraming supply, oversupply, medyo mababa po. Ito kay Ate Bunso, tanong natin yung Sophia niya. Ate Bunso, magkano yung pinakamaganda natin Sophia ngayon? Asking lang.
Aking ko, ma'am, 14.
14.
Pero ala pang biyan naman, no?
Eh sa mga ganitong upo mo,
Ayan, nagbebenta lang kami sa 7 dyan.
napakamura, no? Gapang. Eh yung balag,
Eh, balang may 12, may 15, kung sa ganda.
eh yung puti, maputi pipino,
Hindi na mabili, 5 piso, 4.
5 piso. Yan. Ay, maganda naman yata ng katabi mo ngayon, nakagulay natin, ano?
Bumbaye.
Bombay ba yan? Oo nga, talagang maganda, no? <laughs> Eh, yung ating, yung panigang natin, magkano?
Naku, eh, 20 asking ko niyan, wala pa.
20. Sa ating okra.
Yung okra, benta ng okra, 15.
15. Sa Taiwan.
Kaya may tawad na yan, 28.
Ito, pangalawang pagkakataon sa kamatis natin.
Ay, kay anak yan, sa anak ko.
Ayun. Mababa din Taiwan natin, ano. Pero maganda talaga yung mata ng Bombay. Ayan. Boss, medyo nagpapalakas kayo. Ano yung almusal, merienda? <laughs> Okay, salamat. <laughs> At dito tayo, isa sa maganda, masipag na sakadora, galing Singapore, si Madam Menchi. Madam Menchi, magkano yung kalamansi natin ngayon? Yeah, medyo magandang presyo ng ating ano, 1.4. Ngayon lang yan, ngayong oras ha, kasi nagbabago eh. Kada oras nagbabago yung kalamansi. O, hindi pa siya na-pick. Sa patola, sa pipinong bakla. 12. Sa lagay natin, magkano? 700. Salamat! Dito, tanong natin yung ano, yung kamote ng Taiwan Sea. Ito, yung ube, tanong natin. Magkano kamote yung ube?
Lang po dyan.
Ah? Mura, no? Eh, yung Taiwan natin.
22 po sa medium, 28 po sa
Okay, salamat. Ito si Isko talaga. Meron ng ano dito, nagtitingi na rin siya. Yan. Kung gusto niyo bumili ng tingi, meron na ditong ating kamatis, sibuyas, kalamansi kay Boss Isko. And speaking of pinagpala, narito po tayo sa pwesto ni Doktora Cheryl. Isang magandang umaga, Doktora. <laughs> Doktora, magkano po yun? Doktora, magkano yung ano natin, puti ng sibuyas, asking price? 450, ilang kilo po? 9. Eh, yung pula po natin?
770, 7.
770. Eh, yung ating pong super white na bawang? 680. 680, 650, 6 na kilo, ano, kulang-kulang. Eh, yung ating ganso?
So po, 450, 470, 500.
Ayan. Ito may nagtatanong, yung munggo nating labo na local, 1,850 sa imported. Yan. Maraming salamat po, Doktora. Ito, tanong natin yung siling ay, magkano yung siling talbos natin ngayon? Siling talbos, 40. Ito, pumapayat din to. Dati medyo chubby. Ngayon, payat na, no? Tingnan mo.
Sumesexy na.
Oo, oh, sumese. Saka, maganda pati namin mukha, no? Oo, oh, yan ha. Kay Boss Ninyo. Boss Ninyo, good morning.
Magkano na yung isang ganito natin? Ano?
Bali, 1.7 po.
Tingnan niyo ang ganda ng mani niya ngayon. Saan galing? Ang ganda, no?
Pangasinan po.
Pangga, tingnan mo naman. Mahal, mapintog, mapula pa, ano? Magkano pag per kilo?
Pumapatak po siya ng 58 po.
Ay, mababa yata ngayon, ano? Dati kasi nasa...
Sa per sako po yan, sir. Pero pag sa retail po natin,
Mababa pa rin. Dati nga kasi 65, 70, ano, yan, no? Pero magaganda yung kanyang, ano, mani, yan. Sa gusto magpulutan, naputputin, mani lang ang katapat niyan. Salamat, boss ninyo. Ay, good morning, Ate Rose. Ate Tess, Ate Tess, ilang araw kaya yatang nawala, ano? Hindi kita nakikita, hindi kita nakikita dito eh. Ba't di kita nakikita? Oh, wala ka lang ganito, ano? Magkano? Oh, hindi dito ako eh. Nung isang araw eh, hinahanap nga kita, wala ka daw eh. Magkano ba isang bundle na ganito ngayon? Asking lang. Yan, medyo maganda nga yung presyohan natin ng kalamansi, 1 to 50. Oh. Hindi, kasi araw-araw na, oras-oras na, nagbabago yung presyo eh. Lalo na mamayang tanghali, baka bumaba, ano? Sa umaga lang talaga siya, ano? Oh, yan, okay. Salamat! Walang kakupas-kupas. Ayan po mga kapalengke ang ating pinaka-latest asking price update ng mga sariwang gulay po na bumabagsak dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay. Sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan. Kung meron pong hindi na-update, message nyo lang po at bukas hahanapin po natin. Please don't forget to follow my page, Palengke ng Sangitan. Ganun din po ang ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke, para po sa araw-araw natin pag-update. See you po again tomorrow for my next vlog. Bye-bye. God bless us all po.